Di lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Kasama po natin po sa linya po ngayon na ng telepono ang ating pong election supervisor po ng COMELEC Pangasinan. Pabatiin po natin, na suki na po natin po dito, mapa-Ilocos man na dito sa Pangasinan. Nakakausap po natin, available palagi, Attorney Marino Salas. Attorney, magandang umaga po, pagbati po ninyo.
Good morning, Sir Mark. Good morning po sa lahat ng ating taga-subaybay sa I F M.
Apo, Attorney, uh, ito po, ano po bang pwedeng magiging epekto po? Tuloy na po ako sa tanong ko po, ano ang pwedeng maging epekto po nito yung bagong batas po ng postponement ah, na pinirmahan na po ng Pangulo kahapon, ah, yung pagpo-postpone ng B S K E sa timetable po ng COMELEC sa Pangasinan?
Sa amin po, uh, po comply po kami sa batas. Uh, palagi ko po sinasabi, ang COMELEC po ay implementing agency. At uh, tagapag-implement lang po kami, tagapagpatupad ng mga batas na ginagawa ng ating uh, Kongreso na pinipirma ng ating Presidente. So kami naman po patuloy pa rin sa preparation dahil uh, nabanggit na po ng aming uh, mahal na chairman na meron po tayong mga in-expect na mga legal actions tungkol sa pag-question po dito sa batas na ito.
Mm-hmm. Apo, pero kung yung uh, sitwasyon po, Attorney, na magtuloy-tuloy po ito, itong postponement po na ito, meron po bang isinasabi po sa uh, ano po nito, batas po na ito na fix na araw sa darating na uh, next year po na November twenty twenty-six na election pong uh, pwedeng maganap?
Opo, November two po yung sinasabi nitong batas na ito.
Mm.
At uh, kung, kung susuriin po natin itong batas na ito, wala po siyang binanggit dito na postpone po yung December one election.
Mm-hmm.
Kung babasahin po natin yung title, ang nakasaad, naka, nakasaad po doon is an act setting the term of office of barangay and S K officials. Wala pong nakalagay doon na postponing for the purpose yung uh, uh, election for this year.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nevertheless, uh, kung babasahin po natin yung buod nitong uh, batas na ito, ganoon nga po yung ibig niya sabihin na yung election ngayon. Dahil nag-set po ng election ito next year eh.
Opo.
So, ibig sabihin po, yung election ngayon, uh, in, in reality, mapopostpone.
Mm. So paano po ito? Yung yung termino po na maapektuhan, paano po maapektuhan po yung mga termino po ng kasalukuyang barangay at uh, S K official po sa lalawigan po natin?
Uh, malinaw naman po dito sa, sa batas po na ito na yung pong mga nasa third term na ngayon, na mga barangay officials, barangay captains, barangay officials, hindi na po sila pwedeng tumakbo sa election sa susunod na taon.
Mm-hmm. Mm.
Very specific po yun sa batas na ito. So, um, yung pong mga iba na nag-i-interpret na mawawala po yung uh, term limit ng mga last termer na ngayon, hindi po totoo kasi very specific po dito sa batas na ito Na kung nasa third term ka na ngayon, matatapos yung term mo before yung election sa next year, hindi ka na pwedeng tumakbo.
Mm-hmm. Okay, buti na lang po nalinaw nyo po yan kasi totoo po yun, no? May lumalabas po kasi na mga ano attorney, na mga interpretasyon na ganun by, by def-, magiging default daw ulit na yung pong kanilang, ah, ano daw pagtakbo ulit.
Hindi po, malinaw po dun sa batas natin na uh, hindi po sila pwedeng uh, tumakbo na.
Mm-hmm.
Covered po sila nitong uh, bagong batas na ito. They are barred to run for uh, public office kung naka, nasa third term na sila. Eh, itong, itong term, na, term nilang hinahawakan ngayon.
Opo. Attorney, kanina meron po kami mga listener po ha, while we are discussing this, ah, ano po, ito pong, ah, pinirmahan po ng Pangulo na batas po ng postponement nga ng, ah, B S K E. Ah, may mga tanong po sila, like for example, kapag, ah, kulang po yung bilang po ng mga kagawad o may namatay po na kagawad, o sabihin na natin yung barangay, ah, captain na vacate, paano po yung succession po nito na ngayon po may postponement po tayo?
Ganun pa rin po. Hindi naman po naapektuhan yung uh, rule on succession sa local government code natin.
Mm-hmm.
Uh, ganun pa rin po kung yung pong punong barangay ang uh, namatay o nabakante po yung position ng punong barangay, di, the first ranking, uh, sangguniang uh, barangay member will be the barangay captain at aakyat, then, then aakyat po, then mag-a-appoint po sila ng isang uh, sangguniang barangay member.
Mm, okay. Y- yung appointment po ba, ah, same thing, ah, ap- ap- applies sa rules po na dapat kaalyado po nung, ah, na wala, ah, attorney, parang ganun po ba?
Ay, hindi po, Sir Mark, hindi po. Kasi ang barangay po is non-partisan. Pag sinabi po natin non-partisan ng barangay election, they should not belong to any political party.
Mm-hmm. Ayun. Mm-hmm.
So, wala po, hindi po applicable dito yung dapat belong to the same political party. Hindi po, hindi po.
Mm-hmm. So, ibig sabihin, attorney, parang kung kunyari yung ikawalo na kagawad na, na, na laglag nung, ah, nakaraang election, pwedeng siyang, ah, ma-appoint, attorney, parang ganun po ba?
Kahit sino po pwede, but in not necessarily or mandatorily na siya po yung i-appoint. Any person, anybody who, who, who possesses the qualifications can be appointed to be the seventh uh, Sangguniang Barangay member.
Mm. Who has that power, attorney, to appoint, sakali?
Kung ang mag-appoint po niyan is ang uh, ating pong uh, mayor po, uh, uh, mag-i-endorse po of course ang Sangguniang Barangay kung sino po yung pa-appoint nila.
Mm. Ayun, okay. Ah, attorney, may pagbabago po ba sa schedule po ng filing po ng candidacy kung sakali magtuloy-tuloy po itong, ah, postponement po na ito?
Oh, definitely po, definitely po. Uh, lahat po nung uh, calendar of activities namin, mababago po yan dahil nga po yung calendar of activities namin is nakabase po doon sa existing law na ang election is December, December one during during the promulgation ng uh, calendar of activities namin.
Mm-hmm.
So ngayon po kung November uh, two, twenty twenty-six na po next year, mababago po lahat yung yung uh, calendar of activities namin.
Mm. Ayun. Okay. So, ta- ah, um, sigurado naman ako ito, attorney, ah, you were going to disseminate ah, sa online at eh, of course, ah, you were going to give copy dito sa ating pong mga media partners ah, for this announcement po.
Definitely po, definitely po. Once po na meron na pong issuances dyan na ang, ang amin naman po central office, uh, ang aming Information and Education Department, lagi po sila nagbibigay po ng mga mga bago po ng mga issuances ng COMELEC sa inyo po, sa ating mga, sa, sa mga kapatid natin sa media.
Opo. Ano po yung pwedeng maging epekto po nito sa budget allocation po sa B S K E? Ah, in particular, dito po sa probinsya po ng Pangasinan, ah, pwedeng mabago po ba itong ah, budget allocation po ah, pag mga ganitong may postponement, ah, attorney?
Oh, yeah, definitely po. May meron po yan. Ah, magbabase rin po sila ngayon dyan sa bagong batas na yan sa pag-allocate po ng uh, budget sa barangay. Lalong-lalo na po tungkol sa election.
Mhm. Okay. Ah, attorney, linawin ko lang, no, yung pong ah, gagawin po, manual po ang ah, barangay S K election or hybrid po ito, attorney?
Manual po. Uh, manual po ang barangay.
Mm.
Ang batas po natin sa barangay at S K election ay manual dahil uh, masyado pong mahal ang automated election. At ang barangay naman po is uh, limited lang po sa barangay natin.
Mm.
Kandidato natin, ilan lang po naman yung bibilangin ng ating mga mahal na mga teachers, ng ating mga membro ng electoral boards.
Mhm. Okay. Since po ah, ito may postponement po, pero sabi nyo nga po handa pa rin kayo, pwedeng anong pwedeng mangyari dito kasi baka, ah, for sure may mga magcha-challenge po ito ah, sa legal na aspeto po. Pero may plano po ba ang ah, COMELEC Pangasinan in particular na magsagawa po ng mga ah, voter education campaign kaugnay po sa bagong schedule, attorney?
Opo, definitely po meron po kami. But uh, of course, yung po muna pinarehistro namin ng June, ng August one to ten, magkakaroon po ng Election Registration Board sa twenty-five po ng buwan na ito para po malaman kung uh, ma-approve o ma-disapprove po yung sa ating pong lalawigan.
Mhm. Mm.
We have uh, one hundred ten thousand po na bagong aplikante. So marami po ito.
Mm. Okay, tapos by ah, yu- yung nabanggit nyo po ba, matutuloy po kaya yung by, by, ay- by, by for example, yung ah, ah, registration ah, verification process po, ah, hindi naman po ito maantala tulad ng sabi ninyo, pero yung pong ah, registration po ulit po ba, kailan po ba magre-resume ito kung sakaling ang postponement, ah, attorney, ay magtuloy-tuloy ng November twenty twenty-six?
Uh, nabanggit din po ng aming mahal na chairman during our training na dahil kung, kung ma-implement po itong batas na ito at wala pong anuman na maging sagabal like a T R O, uh, by October po magre-resume na po yung uh, system of continuing registration natin.
Opo, Attorney Marino Salas, Election Supervisor po ng COMELEC Pangasinan. Sir, agyaman kami, mabuhay po kayo.
Andiyan na ka po, mabuhay po ang I F M, mabuhay po kayo, Sir Mark.
Ayun po. Nako, na, napaka-available po ni Attorney uh, Marino Salas, uh, uh, isa po sa talagang masigasig na pagtatanong. Buti na natanong natin, na-discuss po natin po ito. At napakaganda yung mabigyang linaw po itong mga ganitong klaseng usapin. Yan po ang ating Eye for an Eye, alas sais trenta y siyete po ng magandang umaga. Magbabalik po ang programang I F M News Prime Edition.
I F M News.